Salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming salamat. God bless.
Sipag naman ng baby girl ni mama. Wawalis na.
Polident Cleanser kills ten times more bacteria than toothpaste.
Oh, sipag ah.
Di mo na nagsabi, mag-Polident palagi.
Sipag ng baby girl. Langga. Huwag mo nang hawakan, dirty yan. No, dirty ah. Huwag mo hawakan yung dulo. Ano, sakay na, sakay na sa walis. Lilipad ka na. Balik mo na yan doon sa dulo, eh, sa ano, pwesto niyan. Balik mo na, Langga. Ang galing ng anak ko, ah.
Wawalis. Sipag.
Sipag, ah.
Wawalis ka na. Nakatulong na pala siya. Wawalis na.
<laughs>
Sipag-sipag naman. Oh, wawalis.
Oh, ibalik na doon. Oh, oh, ang galing, oh. Balik niya na. Oh, okay na yan.